Kamusta mga ka-hunter? Sa video na ito ay sasagutin natin ang katanungan ng karamihan na kung papaano napunta ang ai na nilalang ng Dark Continent sa known world na makikita nga sa isang katauhan o tila isang parasito sa loob ni Alluka, at ang ai nga na ito ay nagngangalang Nanika. Malalaman din natin ang sagot na kung bakit sigurado si Ging Freecss na mabubuhay ang anak niyang si Gon Freecss sa kabila ng kalunos-lunos niyang kalagayan matapos makipaglaban kay Neferpitou. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating FB page. Kalembangin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga future uploads natin. I-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na ating aanalisahin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-hunter. Si Nanika ay isang misteryosong nilalang sa Dark Continent na nagpo-possess sa katawan ni Alluka Zoldyck sa ilalim ng hindi malamang mga pangyayari. Ang dalawa ay kasalukuyang nagsasama sa loob ng katawan ni Alluka. Walang tiyak na ebidensya o diretsong kumpirmasyon sa manga o mula sa mangaka na si Yoshihiro Togashi mismo na si Nanika ay bahagi ng mga kilalang nilalang mula sa Dark Continent na mas kilala bilang ang mga Five Threats. Gayunpaman, maraming mga fans ang nagbibigay ng kanilang mga haka-haka at gumagamit ng mga hints sa mga manga para makarating sa kanilang sariling mga konklusyon tungkol sa pinagmulan ni Nanika. Ipinakita ang larawang ito sa mga ekstrang bahagi ng Volume 33 na si Nanika ay isang hindi kilalang nilalang mula sa Dark Continent. Ang Dark Continent ay naglalaman ng tinatawag na mga sakuna o mas kilala bilang ang Five Threats. Isa sa mga ito ay isang nilalang na tinatawag na ai na kumukuha ng pangalan mula sa tunog na ginagawa nito. Nakasaad sa libro na Journey to the New World na kung ang isang ekspedisyon ng tao sa Dark Continent ay mabibigo, sila ay napipilitang dalhin pabalik sa kilalang mundo ang mga sakuna bilang parusa, katulad ito ng isang sumpa. At ang isa sa sumpang ibinalik sa known world ay isang ai, at ito ay napunta sa isa sa miyembro ng pamilyang Zoldyck na walang iba kundi si Alluka. Ang dahilan kung bakit ang sumpa ay napunta sa pamilyang Zoldyck, ito ay dahil kay Sig Zoldyck. Dahil minsan nang nagpunta si Sig sa Dark Continent kasama si Netero at Lynette, malaki ang tsansang nabigo ang kanilang paglalakbay doon, at dahil sa pangyayaring iyon, nagkaroon ng sumpa ang isa sa kanyang kalahi. Ngunit masasabi ko ang epekto o ang pagbibigay ng sumpa sa kanyang pamilya ay umabot pa ng ilang dekada dahil lumipas pa ng ilang dekada bago isilang itong si Alluka at ang ai na nilalang ang sumpa na iyon. Maraming hints na magpapatunay na ai nga ang sumpa ang kinamit ni Alluka. Ang catchphrases ni Nanika ay ai na sinasabi niya kapag binibigyan niya ng kahilingan ang isang tao. Ito ang pangalan ng isa sa five threats, ang ai, pati na rin ang kanyang kakaibang tunog na nililikha. Pareho din ang malalim na itim na mata ni Nanika at ang ai. Bukod dito, sa larawang hint na ito, itim na kulay ang balat ni Alluka habang nasa ilalim ng impluwensya ni Nanika. Gamit ang parehong teknik na ginamit sa pagguhit sa ai.
Ang pagmamayari ni Nanika kay Alluka, ang kanyang hangarin na paligayahin ang iba at ang kanyang paglilingkod kay Killua ay maaaring may kaugnayan sa paglalarawan kay Ai bilang codependence of desire. Dahil ang kakayahan na makipag-usap ay isang pangunahing katangian ng Magical Beast, posible na si Nanika ay isang ganong uri din, lalo na't may pagkakaroon ito ng pag-iisip na kahalintulad sa tao. Ang mga biktima ni Nanika ay maaaring patayin sa pamamagitan ng pagdurog o pagpiga kapag tinatanggihan ang kanyang mga hiling. Ilan sa mga tiyak na biktima ng five threats na Ai ay namatay ng eksaktong ganoon din. Sinabi rin na sa kabila ng kanilang paraan ng kamatayan na inilarawan sa Journey to the New World na libro, ang mga bangkay na iyon ay natagpuan din sa Known World sa halip na sa Dark Continent at ang massacre ay patuloy. Tinukoy rin ito ni Ging Freecss na ang mga biktima ng Ai at Pop ay natagpuan sa Known World na mas lalong nagbibigay sa limitadong mga posibilidad, at itong kaalaman ni Ging Freecss patungkol sa pagkakaroon ng Ai sa Known World ang nagbibigay ng kasagutan kung bakit sigurado siyang mabubuhay itong si Gon Freecss sa kabila ng kanyang malalang kondisyon na hindi kaya ng ordinaryong nilalang. Dahil alam niyang nasa loob ng pamilyang Zoldyck ang sumpa ng Ai at dahil alam niyang magkaibigan itong si Gon at Killua, kaya't pumasok sa kanyang idea na baka gamitin ni Killua ang kapangyarihan ng Ai upang mapagaling si Gon. At sa kung papaanong nalaman ni Ging Freecss ang patungkol sa koneksyon ng Zoldyck sa Ai, ay sa malamang may alam siya tungkol dito dahil si Ging Freecss din ang tumukoy sa di dokumentadong paglalayag nila Isaac Netero, Lynette Audible at Sig Zoldyck, at ito ang kanyang naging basihan para malaman niya ang pagkakaroon ng sumpang Ai sa pamilyang Zoldyck at ang kapangyarihan nitong makapagpagaling. Hindi na nakapagtataka na malaman ito ni Ging na mapredict niya na ang kapangyarihan ng Ai na makapagpagaling ang gagamiting huling paraan ni Killua. Masasabing isa si Ging sa pinakamatalinong karakter sa serye. Nakita na niya ang karamihan sa mga pagpipilian at aksyon ni Gon mula nang umalis siya sa Whale Island, kasama ang kanyang paglahok sa Hunter Exam, ang kanyang paglalakbay sa Greed Island at ang kanyang pakikipagkita kay Kite. Nahulaan din niya ng tama kung ano ang magiging proseso para sa pagpasya sa mga tuntunin ng halalan at siniguro niyang mananalo ang sarili niya na daigin ang iba pang mga Zodiac. Ang kanyang mga hula tungkol sa halalan para sa bagong chairman ng Hunter Association ay tumpak at maging si Cheadle sa kabila ng hindi pagkagusto sa kanya at pagiging sobrang matalino sa kanyang sarili ay humingi sa kanya ng payo. Minamanipula niya si Leorio, isang taong hindi niya alam, upang siya ay maging hadlang sa tagumpay ni Pariston sa ginawa niya. Higit pa rito, nang talunin ni Ging ang mga gumagamit ng Nen mula sa partido ni Mujer sa antas sa ilalim ng lupa at babalik sa kastilyo, itinuro niya kay Pariston na kung gusto niyang makita ang kanyang mga kakayahan Kailangan niyang lumapit sa kanya sa halip na gumawa ng masama. Nagdisenyo ng mga senaryo na mapagkakatiwalaan na nagpapakita ng kanyang kataasan bilang isang analyst ng labanan kahit sa mga oras ng labanan. Malinaw na ang mga pangunahing kasanayan sa pag-iisip ni Ging ay ang kanyang deductive intelligence, bilis ng pag-iisip at versatility. Tiyak akong madami pa tayong malalaman tungkol kay Ging Freecss na kahit ang top secret ng bansa ay tila alam niya. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng mas malalim na pagtatalakay. Asahan niyong gagawa pa tayo ng pangalawang video patungkol dito. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.
Hanap tayo ng mga ka-hunter natin na bibigyan natin ng t-shirt. Walang nilalang ah, walang mga ka-hunter na naglalakad ah. Yun, may naglalakad. Boy, wag kang kikilos, boy. Vlogger ako, sikat ako. Nanonood ka ba ng Hunter x Hunter?
Opo.
Dito tayo, baka masagasaan tayo. Nanonood ka ng Hunter x Hunter?
Opo.
Kung nanonood ka talaga ng Hunter, sinong favorite character mo?
Si Hisoka po.
Si Hisoka, sakto. May bibigay ako sa'yo. Gusto ko suotin mo ha. Ayan. Para miyembro ka na ng ano, PHA Generyodan. Yan. Sige, buksan mo, boy. Kilala mo yan, si Mr. Salaysay. Sikat yan. Atras ka para makita. Atras ka konti. Ayan. Ang galing mo yun. Sige. Medyo malaki oh. Aesthetic yan ah. Talikod ka. Dapat hinubad mo na yung damit mo. Yan, sakto. Oh. Nadami na kayo. Lagi mong suotin yan ha. Salamat. So, sige. Talikod ka. Sige, sige, ingat boy.
Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.